Hi guys, what's up? It's me, Leonir. Welcome back to my YouTube channel. Now guys, if you're first watching my YouTube channel, don't forget to like, share, subscribe, and turn on post notification para updated po sa videos na aking i-upload. Now guys, for today's vlog is nandito po kami sa Alisa's, right? Ano ba? <laughs> Ayun nga, papunta na kami sa ano, sa taas. Kasama ko pa rin yung aking kapatid.
Ang ganda talaga.
<laughs> Hi! May mga pictures, ano sila, spot. Ayun, kung gusto niyo mapapicture, just like that. Hi guys, ayan. <laughs> Ha? Ayun o.
Ginagawa mo?
Oo. Picture. Yun nga guys, kung di pa wala pa kayong dalang pagkain dito. Ayan, may tindahan din po sila dito sa taas. Ayan, nakapunta ako dito pa, yung dati. Pero hindi pa fully finish yung ano, yung resort dito. Yung dito. Grabe. Nakakahingal. Nakakahingal guys. Kung gusto niyo maligo, may pool po doon na yan. <laughs> Ah, yun. May mga isda.
Ayan. Mga koi siguro yung isda dito. Nandito na kami sa tuktok. Ayan o. Yo! Ayan na guys. Ayan. Grabe. Ayan o, grabe yung ano, yung nature. Kitang-kita. Hindi ko alam kung anong lugar yun. Yung nasa harap. Ayan. Yun si ate gusto mo pa-picture sa ano, sa may bisikleta. Ayan. Tara. Ayan. Akala niya picture video na to. <laughs> Okay na eh. <laughs> Ayun o, grabe ang ganda. Gusto niyo yung ano, pag wala na stress, punta kayo dito. Ayun siya. <laughs> Picture pa.
Ginagawa mo.
Ganyan talaga yan. Tala. Ay, kung gusto niyo magpagabi, ayan o. May mga kubo din. I think, parinta, di ba? Mga rinta siguro. Oo. Ayun na. Teka lang. <laughs> Oh.
Maaloy ang forma ani.
Ayun. Oh, teka lang. Oo. Guys, ayan. This is the final location. And I think
Super ganda.
may ano pa dun, may spot pa na maganda pa dun sa may ano, sa may canteen.
Hindi pa namin napuntahan.
Yes. Ayan. Pero dito hindi pa ano, may mga ginagawa pa nila. Ginawa pa nila. Ayan. Ayan, pabalik na kami guys. Ayan. Balikan ko kayo guys for more update. Bye.
Guys, pababa na kami. Guys, pababa na po kami. Ayan, malapit na kami sa ano, sa daan. Ayan. Ito yung magandang spot. Guys. Ah, ito. Diba ang ganda, guys?
Ginagawa mo.
And now guys, this is the end of this vlog, and thank you so much for watching, and I hope you this vlog, and give me a big thumbs up and subscribe my YouTube channel kung di pa kayo subscribe sa aking YouTube channel. And now guys, thank you so much everyone, and see you in my next video. Peace out.